Ito medyo mild pa na pagkalito pero hindi na agad alam ng Lakers kung ano ang dapat nilang gawin dyan. Agaran kasing tao ni A D dito sa third quarter si Kuminga and may simpleng pick lang si Steph kay A D. Kita nyo naman. And usually, dapat mabilis ang switch to ni Reaves kay J K. Kasi kita mo ngang naiipit na yung kakampi mo eh. Pero sino ba ang iniiwan ni Reaves? Si Steph nga. And dapat nga talaga iwanan niya si Steph kasi kadikit naman to ni A D ngayon. So medyo okay lang. Kaya nga sila nalito, pareha si Reaves pati si A D na dumikit lang kay Steph at pinadakdak lang to si J K. Kita mo silang nag-uusap ni A D pagkatapos niyan. Kung gusto mo pa ng mga videos katulad nito, baka pwede kang mag-subscribe idol, palike na rin ng video. Nakatutulong talaga to sa build-up ng ating channel. Ito iba ang roles pero ganyan dapat ang ginawa ni Reaves at A D sana. Noong may screen na, agarang nag-switch si Davis patungo kay Steph. And nakita nga rin ni Reaves yan so hindi na lang siya sumunod at nanatili kay Draymond. Sadyang naiwan lang talaga si A D pero yan for sure yung dapat nilang ginawa kanina. Nga pala mga idol, ang video na ito ay sponsored ng one x bet, ang isa sa mga trusted betting sites dito sa Pinas at sa ibang bansa. Kung gusto nyo mag-register ay click nyo lang po ang link sa ating pinned comment sa baba at ganoon din sa ating description box. I-type nyo na rin ang ating promo code na Jonas P B at maaari kang makakuha ng up to six thousand pesos na bonus sa inyong unang deposit. Maaari kang mag-bet sa mga sporting events like N B A, U F C, Wimbledon at marami pa pong ibang sports. Siguraduhin lang syempre na maging responsable sa inyong pag-bet. Now, hindi naman po nalito ang Lakers dito pero parang dahil sa play na ito, eh ang sumunod na mga nangyari ay nagkanda gulo-gulo na ang depensa ng L A. Wala namang bago dyan, kita mong si Wiggins ay may pin down na kay Steph para makaangat siya. Hindi na bago ang play na ito para sa Warriors. Iwan talaga si Reaves dyan sa pick at manonotice mo nga na ang plano ng Lakers dyan ay pusuan ni Reaves at habulin lang si Steph at hindi po magsiswitch si A D doon sa kanya. Nanatili si A D na nakadrop kaya walang humaharang ngayon kay Steph. Hindi po nalito ang Lakers dito. Actually, alam nila na yan ang dapat nilang gawin. Hinabol naman din ni Reaves pero quick lang talaga tong bitaw ni Steph. Now after ng ilang possessions, ganito po ang nangyari. Ang ganda talaga panoorin nito na ang daming options si Green na mapapasahan tapos kita mong may mga movement talaga. Si Curry susubok mag-cut dito sa kanan habang ginagawa niya yan ay si Klay tumatakbo patungo kay Draymond para sa posibleng handoff. Sabay si Klay din ay sumubok mag-cut at inabangan din siya ni Prince dito. At nagbigay din naman po ng direction si Draymond at sinabihan ng kakampi niya na mag-pin down siya kay Steph kasi aangat na to sa left side naman. At ayun, nalito na ang L A. Hindi sila on the same page ngayon kasi si Prince nag-switch na kay Steph. Si Christie nanatili kay Steph. Walang communication na nangyari at ayan, nakawala sa split si Quinones.
Dito rin, wala nang bago sa ganito ng Warriors pero kung hindi ka talaga maagap dumepensa, makakalusot at makakalusot sila. May nagsiscreen na naman para sa shooter at hetong si Podziemski yon para kay Klay. Pwedeng lumapit si Klay dyan para tanggapin ang bola pero sa split action nga po, eh nahayaan lang din ng L A na mag-cut lang yung mga screeners. Tulad dito na masyadong late si Dinwiddie, na-foul na lang tuloy. Same thing ang nangyari dito pero sa kaliwang side lang yung may hawak ng bola eh hindi naman din talaga iniisip na umiscore. And itong screen eh para talaga makawala ang shooter. Walang communication for sure ang nangyari dito at si Christie na tao ni Quiñones ay iniwanan lang din siya para sumama doon sa shooter. Hindi nga lang naipasok ni Quiñones pero basag talaga ang depensa. Again, no communication or kahit plano man lang at all dito sa dalawang to para sa L A. Pwede kasi kayong hindi mag-communicate at real time pero alam nyo naman ang gagawin nyo na kagad. Napapractice nyo yon at nasasabihan naman kayo ng coaching staff kung ano ang mga dapat nyong gawin sa mga certain na sirkumstansya. And dito, may solid screen na naman sa shooter in which naisip ni A D na umangat para i-challenge to. Pero ganun din po ang nasa isip ni Prince at parehas na naman silang sumama sa shooter. Matapos din po ng huli nating clip, nag-white flag na ang Lakers at pinaupo na ang mga starters nila dahil may back-to-back game pa sila bukas. Actually mga idol, yung mga naipakita natin sa one thousand plus videos na na-upload natin, eh for sure may mga ginawa tayo dyan about sa ganitong mga screening plays ng Warriors. At hindi na talaga ito bago lalo at halos isang dekada na rin nilang pinatatakbo yung mga yan. Sadyang wala lang talagang communication or plano ang L A sa ganong sitwasyon at kitang-kita yan sa kanilang dahilan nawalan daw ng boses si A D. <laughs> Panalo tuloy ang Dubs sa laro na ito sa score na one hundred twenty-eight to one hundred ten. Nanguna malamang si Steph Curry with thirty-two points, eight assists and three steals. Si A D naman po ay nagkaroon ng double-double, twenty-seven points, fifteen rebounds and three blocks in a losing effort. Ano po ang masasabi niyo sa ginawang opensa ng Warriors this game mga idol? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section sa baba.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.